Hey guys, what's up sa inyong lahat guys, magandang gabi. So, eto na naman yung mga kakakilabot na mga eksplorasyon ngayong gabi dito sa Mawab Cemetery, na kung saan merong mga pagparamdam na hindi mapaliwanag dito sa lugar na ito. Kaya ngayong gabi mag-isa tayo na mag-e-explore at maglilibot sa sementeryong ito. So ayan na nga guys dito sa Mawab. So yun, makikita nyo merong ano doon, mga ilaw, kalsada doon. Ito yung daan, dito tayo galing kanina. Ay, kanina, oo, dito, daan. Yan. Ito yung sementeryo dito. So, doon ako, nakapagpaalam na ako doon. Doon sa unahan. Yan. Ito yung entrance dito guys. Nakakakilabot daw dito yung mga kwento-kwento dito. Merong mga kababalaghan. So hindi maaalis sa isip ng mga tao dito yung mga kababalaghan guys, no. Yan. So alone challenge ito ngayon. Pero maulan lang. No? Yan, maulan. Ito yung cemetery dito. Eh, lilibutin natin to ngayong gabi na mag-isa. Yan. So ito yung na-day vlog ko no, nung nakaraan. So medyo maulan-ulan ngayon yung eksplorasyon natin. Sobrang lawak ng ano dito. So medyo maulan guys, no? Tuloy pa rin.
Ito yung parang ano nila. Dito. Malaking cross. So ayan yung sementeryo dito guys. So try natin maglibot. Ito yung mga kababalagan sa sementeryong ito. <clears throat> Ayan, laking puno. May nakita ako dun sa may puno. Sa malaking puno, may malaking mata. Tapos gumagalaw, kita niyo yan? Lalapitan natin niya mamaya. Oh, kumikidlap-kidlap pa. May malaking mata guys, nakita ko. Baka ano yan, langgam. O ibon. Try kong lapitan mamaya. Ano kaya yan? Ang laki niya. Kala niya hindi ko siya nakikita. Oh! Tuloy tayo guys. Hello po. Nagbablog lang po ako. Ah, kung nadisturbo ko man kayo. Ayan, makikita niyo. Creepy pa rin guys kasi ang dilim dito. Yan. May malaki talaga. Kita niyo yun? Parang may ano, malaking mata dun sa puno ng niyog. Hindi ko alam ha kung hayop yan. Ang kipot ng ano dito, ang daan. Laki ng puno.
Ang creepy. Comment kayo guys, baka may mahagip sa camera natin. No? May makita sa camera. Tignan nyo guys, may malaking mata talaga sa ano, pakaibon yan. Malaking mata sa puno ng niyog. Ang guys ah. Ayun oh, kita nyo yun guys. May malaking mata guys. Ano kaya yan? Kumikidlap-kidlap pa oh, malaking mata. Saan ba tayo dadaan dito? Dito tayo. So yun guys, makikita nyo sa likod ko. Ayan. Ang masasabi ko lang dito sa cemetery ito, ano, tumatayo yung balahibo ko. Iba yung experience dito. May something talaga na kababalaghan dito guys.
Umuulan pa. Umuulan guys. Tuloy pa rin tayo sa eksplorasyon. Yan, umuulan. Yan. Pag ganitong mga senaryo guys, pag umuulan, may mga kababalaghan talaga. Ah! Ito yung creepy. Alayo ng pinuntahan natin, oh. Grabe yung cemetery dito guys, paakyat yung ano, mga nitso.
Pasintabi sa mga kumakain dyan. Yan. Alam niyo ba guys na ang nararamdaman ko ngayon parang may sumusunod sa akin. May mga mata na nakatitig sa akin dito. Ang creepy. Tapos umuulan pa. Ang lakas ng ulan. Ang creepy ng ano. Tingnan nyo. Umuulan. Ito yung ang creepy dito. So ayan, dito tayo sa itaas. Kita nyo may bahay doon. Si Babaw. May nakatira doon si Babaw. Lakas ng ulan. Pasilong muna tayo dito. Ang lawak ng sementeryo guys. Isa din to sa napaka-creepy din na sementeryo na napasukan ko. Kahit malapit lang sa kalsada. Ay hindi siya malapit eh. Malayo-malayo siya sa kalsada. Madilim siya dito. Walang ilaw. Kaya Iba yung pakiramdam ko dito. Oh my God. Hello? Sino yan? Eh, paramdam na. May tumakbo dun banda oh. May tumakbo. Ah. Hello? Hello? May kasama ba ako dito? May narinig yun, parang may tumakbo. So ayan guys, nandito na tayo sa ibabaw. Malakas na talaga yung ulan. Pasilong muna tayo dito. Meron nagpaparamdam sa atin guys. May narinig ako may tumakbo talaga, promise. May tumakbo. Nilabutan ako. Lakas ng ulan. So comment na lang kayo guys kung meron kayo napansin.
Lakas ng ulan. Tayo makapag ano nito. Baba na tayo. Hindi natin malibot. Sana tayo. So yun guys, bababa tayo. Oops. Ah. So yun na lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Paki-comment na lang kung meron kayong napansin, nakita sa camera. So shoutout sa inyong lahat guys, maraming maraming salamat. We love you all, and sana sa mga bago pa lang dyan na nanonood lang na hindi pa nakapag-subscribe, please tulungan nyo po ako na makapag-subscribe kayo sa channel na to. Malaking tulong na po yun. And God bless po. Pray po matulog. See you next video.